Guys, for today's video, <laughs> magpapalit tayo ng gulong ng Xtrail ng aking father. At, at tingnan mo naman nangyari kasi nakatambak na lang to. Hindi masyadong ginagamit yung Xtrail. So nakita na lang namin na grabe na yung gulong niya. Bumuka na. So ito pa ang isa na lumapat na rin ang gulong. Ayan. Pero umaangat na siya. Mga ilan pa to, Daddy? thirty?
Ha?
Mga thirty, no? Ano, lumapat, lumapat na kasi siya.
Ilan na?
Kaya bombahan lang natin.
Ilan ba ang kanina? thirty?
Mga thirty siguro. Ayan, nagbaha na kasi dito. Ayan yung Xtrail. At ito naman yung Adventure na literal na tambay din. Mga puro tambay to. Ayan. Ayan, sa kabila. Ang ganda ng pump na to. So, dito sa kabila, hindi naman siya flat. Hindi naman naman <laughs> may, may agyo na butya. Inaagyo na eh. Mga nangatambak kasi itong mga sasakyan natin. Ayan, ito si Xtrail. Ayan, ang naman naman sobrang dumi din. So yan, mga ilalabas namin siya ngayon para mapaayos yung gulong at mapalinis. Ito rin, yung Adventure. So yan, sikip-sikip na dito. Tapos ito ang aking mga kapatid na sasakyan. Yan. Dito sa kabilang dulo. And then ito akin si Tambay. Okay, so yung Tambay one nandun sa isang bahay. Yan. So ngayon naasikaso ko tong dalawang sasakyan na to. Kasi minsan na ako umuwi sa Batangas. So kailangan ko maayos to. Okay? Kasi ang aking daddy ay may iniinda kaya hindi niya magawa. So yan. Gawin na natin. So ngayon, itatry na natin i-start tong si Adventure. Tingnan mo naman guys. So, ang loob, inamag na eh. Na, bakit kaya ganito? Ito parang nabaha eh. Sobrang ano. Huh? Ah, grabe oh. Try natin kung mag-start. Oh, di ba? One click pa din. Pero grabe yung ano na niya, parang inamag na oh. Ba't sobra naman to? Hello oh. Kaya ilaw. Look at that. Parang nabaha. Sobrang amag. Anong nangyari dito? Hmm? Oo eh.
Ah, hindi na rin gumagana. May aircon pa ba? Aba, amazing. Gumagana pa yung aircon. Gumagana pa, pero grabe yung ano. Oh, ganito parang nabaha. Weird. So anyway, lilinisin namin siya and then lalagay namin sa parking ulit ng maayos. Okay? Grabe. Punasan na lang. So yan, ilalabas ko na to. And then, syempre ilalabas din muna yung Xtrail papunta doon. Hindi pa, daddy. So, ayan siya. Ayan yung Adventure and Xtrail. And then yung standby na sa dulong-dulo. So, ayusin natin. Ayan na. So, ilalabas na ng aking anak ang Xtrail. Sasamahan niya ako. Ayan. So, hindi na ako naman na magdadrive na itong Adventure palabas. Ayan, sa Xtrail, papalitan kasi namin ng gulong. Yung isa. Yun muna. Tapos, ito naman is lilinisin lang tapos ipapark na ulit doon sa isang bahay. Kasi kailangan linisin dito, oh. Sobrang grabe yung putikan dito. Okay? So, ayan, nalabas ko na. Ito si Tambay two point zero. Yeah. Okay, yan yung parking namin masikip. <laughs> So, yan. Ang aking anak ang nagda-drive nung Xtrail. Tapos, ito naman yung kotse niya. Yan, pang pakboy na kotse. Yan. Tingnan natin. Ang kanyang Civic na pang pakboy. Ayan o. Oh. Yan, ang kanyang Civic. Okay? Anyway. Let's go. Yan na, palabas. Nauna na aking anak. Ayun, Xtrail. <laughs> So, palabas lang tayo ngayon. Diba? Video pa rin ako ng video. May M M D A tayo dito eh. M M D A talaga. So yan, dito yan sa Batangas, Lemery, Batangas. So ang pupuntahan namin ay yung bahay ng aking kapatid para ilagay itong Adventure. Kasi sobrang dumi na no, nasisira dun. So dun sa bahay niya, maganda dun yung pwesto. Kaya dun na lang namin lalagay. Okay? So yan.
Nandito na kami sa malapit sa bahay ng aking kapatid. Oh, anong nangyari? Tumatras yun. So yan, dito ko nilalagay yung Adventure. So yan yung isang sasakyan na Accent naman. So ito bahay ng kapatid ko yan. So lalagay natin dyan. Tapos si Tambay actually, Tambay one nandun sa likod. <laughs> Ang dami sinabi. Ayan, doon sa paparada. So ayan na siya. Pinark na lang namin dito muna. So actually mas maganda pa nga siya dito eh. Ang linis pa ng ilalim. So yan. Tapos actually nandoon si Tambay. Pakita ko lang. Tambay to. Nandun sa likod. Ayun, nandun siya sa likod. So yun lang. <laughs> Ang dami sinabi. Ayan, so ngayon papagawa na namin yung gulong. Yung gulong na gano'n, okay? Ang dami kong gawin na. Ay, ako driver? Ako, ako na pala magda-drive. Ayan, papalitan namin yung gulong na to. Yan. Ah! Okay. So, nandito kami sa ano. Diba? Wasak na wasak. So, yan yung ipapalit. Oh. Galing kami sa mahabang pag-aayos ng kasasakyan. Sobrang dumi ng kamay ko. Tapos, nandito kami sa social na kapihan. <laughs> Ayan. Ayan o. Nag- naghugas pa ako ng kamay dito. <laughs> Sobrang dumi ng tubig. Sobrang dumi ng tubig. So, last stop namin, car wash. After namin magpapalit ng gulong. After namin din magkape, take out. Yan na yung last car wash na. Okay? Then, after nun, uwi na kami.
Ayan natin gaano kalinis dito. Oh, wow! Ang linis na niya. Ah, amazing. Parang bago. Okay. <laughs> Pero ang linis, oh. Yan, oh. Mukhang sasakyan na ulit. Ang, ang ganda na na ulit. Oh. Ang kinis. So, yun lang guys. Bye. So, ito pa pala yung last na gagawin ko. Nakalimutan ko kasi yung coveran yung adventure. Kaya, dinala ko pa tong cover ngayon na doon sa adventure. Yeah. Yeah.